Hello guys! Welcome back po sa aking munting channel, Bisayako Vlog. For today's videos guys is magluluto tayo ng isda na galunggong guys. Ayan guys, oh. Paksew ko yan guys. Ayan guys, galunggong guys. Tapos yan, ipiprito ko yan. Ayan ko, apat ata yan guys. Ayan, apat. Tapos ito ipaksew ko guys. Kaya guys, samahan nyo akong magluto ng paksew na isda. Natin ng bawang guys. Bawang. Ayan. Para ano guys. Magluluto ko nito guys kasi hindi pa ako naglilinis ng kitchen. Kaya ano, kasi alam mo naman guys, maamoy. Hindi katulad sa atin na open yung kitchen. Eh dito kasi hindi open guys, kaya need ano, habang hindi pa ako mag ano, maglilinis sa kusina, ano muna ako guys, magluluto ng mga may amoy. Kasi itong amo ko guys, ayaw ng kuan. Ayaw ng amoy ng isda guys. Allergy guys, yung amo ko. Pero wala naman sila dito. Alam mo naman yung amoy ng isda pag kuan. Kasi bukas maglilinis ako ng ito. Sa wall guys. Ayan. Tapos, asinan natin guys. Asinan, asinan, asinan. Lagyan natin ng asin. Parang alat ata. Ayan guys. Tapos, lagyan natin ng suka. Ayan. Ayan guys. Tapos, lagyan natin ng toyo. Lagyan natin ng toyo guys. Tapos, mantika. Lagyan natin ng mantika guys. Ayan. Para maano, mas masarap pag nilagyan ng mantika guys. Tapos, ano, yung paminta na ano, yung buo guys. Pamintang buo. Saan ba? Pamintang buo dito guys. Wala ata dito. Ayan guys, lagyan natin ng pamintang buo.
Ayan. Tapos, lagyan natin ng dahon guys. Ayan. Tapos, lagyan natin ng ano, yung dry chili mada, uh, guys. Oh. Ayan. Para medyo maanghang-anghang siya guys. Ayan. Tapos, lagyan natin ng konting tubig guys. Tapos, lagyan natin ng tubig. Ayan, tubig. Lagyan natin ng tubig guys. Ayan. Ayan siya guys. Tapos, ilagay na natin to guys. Ayan. Lagyan ko ng Maggi cubes guys para ano, malasa siya. Tapos, magpiprito rin din ako ng isda guys. Magpiprito ako ng isda. Ayan. Wala na siyang kuan. Kasi may yelo pa guys eh. Ayan. May lima ako dito guys na ano, pirasong isda. Ipiprito ko to. Ayan. Lagyan natin ng asin. Ayan siya. Ayan. Babad muna natin yan sa asin guys. Tapos, may ano tayo ng talong para ilagay natin sa paksiw guys. Tapos, lagyan natin ng sitaw din guys, kahit ano guys, kahit mga limang ito. Ito, two, four, six, seven. Lagyan natin ng sitaw din guys, kahit ano, limang piraso.
Tapos, tapos ito talong guys. Ilagay ko na lang ito lahat ng talong guys. Ayan. Ayan. Tatlo. Tatlo din guys. Ayan ko yan. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Habaan lang natin guys. Para ano. Ayan. Ilagay natin yan sa paksiw. So, isda. Tapos, ayan na. Ayan. Yay! Sarap ng ulam ko guys. Budget ko to guys for two weeks. Budget ko to guys for two weeks. Ayan. Ayan. Oh, sakto na to guys. May talong pa naman ako doon guys. Kaso, magluluto kasi ako ng gulay bukas. Ayan. Ayan na siya guys. Kaya guys, update ko na lang kayo mamaya guys. Pag okay na yung, yung ano natin guys, yung paksiw. Guys, ipakita ko sa inyo guys. Ayan guys, so, yung rice na ano. Yung Filipino rice. Ayan guys, uh, jasmine yan guys. Ang bango ng ano, ng, ng bigas na yan guys. Ayan oh. Yan, makakain na rin ako ng uh, rice natin guys. Ayan. Yan, kumukulo na yung ano natin guys, yung isda natin guys, yung paksiw. Ayan, oh. Kumukulo na siya. Tapos ito, nagpiprito na rin ako ng isda guys. Ayan, oh. Guys, nagprito na ako ng isda guys. Ayan. Ayan siya guys.
Ayan.
Live from the Love Mix Studio, D J Sprocket, Sprocket in the mix.
Karon, baile sa pula nga riba, sa init pa, yellow, baile tibuok kalibutan.
D J Sprocket Remix Collection.
Did you ever hear about the girls in China?
Disco Tracks.
Did you ever listen to a song?
Kamotes D J.
The Mandarin, the man from the east, sings a song about a Cantonese boy. I am here, but I can feel the yellow magic of the rising sun.
D J Sprocket Remix Collection.
I've never traveled far from Europe. Don't spend the money all the time. The only, only the things I know. I think I listen to the radio.
Baile tibuok kalibutan.
Camotes D J.
I'd like to go to the end of Asia, riding on a blue jetty flight.
Disco Tracks.
I've never traveled far from Europe. Don't spare the money all the time. The only, only the things I know. I think I listen to the radio. You've never been so close to me. You're all I hear and all I see. You've never been so close to me. You're all I hear and all I see.
Baile tibuok kalibutan.
D J Sprocket Remix Collection.
Disco Tracks.
Live on the mix right now, it's D J Sprocket. D J Sprocket.
Ayan guys, tikman natin ang sabaw guys kung okay na ba guys. Okay na guys, kaya ilagay natin tong talong guys. Una ilagay ko tong ano, sitaw guys. Sitaw, ayan. So, sitaw at saka talong guys. So, ayan. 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 Tapos takpan ulit natin guys. Hanggang sa maluto guys. Ayan. Tingnan natin guys kung okay na ba. Ayan. Ayan. Baliktarin natin guys. Ayan. Mas, mas masarap yung isdang medyo crispy crispy guys. Ayan. Ayan. Ayan pa guys. Kaya update ko na lang kayo mamaya guys. Ano, pritong isda guys. Ayan.
Ayan. Okay na guys. Mm. Ayan, okay na siya guys. Ayan guys. Luto ako ng rice guys. Para ano, magkakain ako ng hapunan guys. Kasi nagugutom ako guys. Nakita ko yung paksiw na ano. Ayan. Yung paksiw natin guys. Ayan na guys. So, luto na yung ano guys. Yung talong at saka ano, sitaw guys. Ayan. Takpan ulit natin guys. Tapos, off natin ang gasol. Kaya guys, hanggang dito na lang yung video ko. Thank you po sa inyong panonood at pagsuporta sa channel ko. Ingat kayo lagi. Get blessed. Bye-bye. Ayan yung rice ko guys, hindi pa tapos. Bye-bye guys. Thank you.